Ito nga mga pre, meron na naman tayong napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre. Ito nga pala yung trending sa ibang bansa na kapag kumain ka nga nito ay masarap talaga mga pre. Gumamit lang pala siya dito ng Milo tsaka itong condense at tsaka yelo. At ayun na mga pre, mukhang masarap siya mga pre. Palamig na nga siya, wow! So ayun nga mga pre, ano, gagawa na nga tayo ng Tig Milo.
Ako muna ako.
Kung sarap ba talaga yun, napanood natin sa TikTok. Gagamit lang tayo ng Milo tsaka itong Alaska Evaporada.
Milo? Alaska.
So yun, buksan na natin mga pre. So yan. So yan.
Ma! Ma!
Yan.
Ma!
Huwag na natin kutsarain. So yan. Wow! Mukhang masarap tong papakin mga pre.
All pick.
Yan, ilat na natin.
Sayang, pantimpla.
Pumili nga pala tayo ng isang tube ice.
To buy.
Ayun, nabuksan na nga mga pre.
Ang dami nito.
Ito na.
May yelo pala.
Wow. Ay, lumabas.
Ano ko?
Tigas na. Pre.
Muna.
Yan. Wow! Eto na nga mga pre.
Tahan mo ko.
Alaska. Mm-hmm. O gaano?
Yelo ka ba?
Mm. Ay, talsik.
Bakit? Tube ice.
Ayun lang.
Ay. Pwede na.
Kaya lang nawawasak yung plastic natin mga pre.
Pwede na kasi yan, tito.
Hey, lalagay na nga natin tong ice cube.
Yeah.
Ay.
Oo.
Kulang yung ice cube natin.
Pwede na yan.
Kuha ka pa ng isa. Yan mga pre, ano, medyo marami na nga ito mga pre. Nagpabili pa tayo ng isang tube ice kasi medyo marami yung Milo natin.
Ice cube.
Tube ice yun.
Ice. Ah, ice, ice cube.
Anong ice cube?
Ayan, meron yan.
Tube ice yun. So ito, basagin natin. Mm-hmm.
Durog na nga yan.
Mm-hmm. Durog na mga pre. So yan, kuha ka ng tubig. Oh Hindi kayo makakatikim na ito.
Ano pa yan?
So yan, marain na to. Dahil na ito.
Yakay!
Ito na nga mga pre, at lalagay na nga natin tong Alaska.
Condense.
Ayan, lagay na natin yung Alaska. Wow! Mukha yatang masarap to mga pre. So yan. So yan, dagdagan natin ng konting tubig mga pre.
Sis!
So yan, dagdagan natin ng konting tubig. Halo-haloin natin.
Sa ilalim, ang dami.
Ayan. Kuhain mo kayo sandok doon. Buo kasi <laughs> yung yelo natin mga pre, kaya medyo mahirap. Try natin.
Sobrang tamis.
Ayun, hindi ko malasahan eh.
Ah, may panglasa ko.
Wala kasing tubig. Dagdagan natin ng tubig at medyo mara marami to eh. Ayan. Ayan mga pre oh.
Tapon tubig.
Yan mga pre, oh. Medyo may buo pa dun sa ilalim. So ayan. Haluin natin.
Diyos.
So ayan, lagay na natin tong Tig Milo.
Hindi, tigmalo talaga yun.
So ayan, Tig Milo, mga pre.
Ako yan eh.
Ano natin?
First try, langit agad. Dito, grabe ka naman kumain, oy. Kami na.
So yun, lasang Milo na may Alaska. Masarap talaga mga pre. Pag ganito mainit, masarap siya kainin. Natin sila. So yan, merienda time.
Sa akin, may yelo sa akin.
Ba't parang kadumi ng baso mo?
Ano yan?
Madumi oh. Oh, madumi. Hugasan mo muna. Okay na yan?
Hmm.
Pambihira.
Dumi lang yan.
Okay na yan. Ayan. The time pa nga itong mga bata dito. So yan.
Thank you.
So yan. Halika dito.
Alaska.
Lasang Milo tsaka Alaska. Ikaw, lasang ano?
Ha? May sa Alaska.
Hindi, hindi lasang yelo. Parang yung nabibili dun sa mga tindahan, ano? So yun nga mga pre, ano, masarap nga itong Tig Milo natin.
Panis kayo sa singsing ko.
橘红色的日落出没在海平线，夜色慢慢摊开，露出星光点点。我听着耳机中记的音乐。